At eto na nga po mga kachoko pa, samahan nyo kami sa kaganapan namin ngayong araw.
Sam.
Nung umaga nga ay ayan nga po, pinalabas nga itong si Chelsea at tingnan nyo naman ang ganda-ganda na ni Chelsea natin ngayon.
No. Siguro marami sa inyo ang hindi nakikilala si Chelsea dahil bihira nga namin siyang mailabas.
Eto po siya ngayon, napakaganda na at napakakapal na ng kanyang balahibo.
Bo.
Bali magpo 4 months na rin buhat nun siya ay manganak, kaya ayan, balik ganda na naman ang ating si Chelsea. Tingnan nyo naman at sobrang tuwa nga nun siya ay makalabas dun sa kanyang cage.
Ti. H.
Malingalinga nga siya dyan at siguro hinahanap nga yung pusa na laging kalaro ni Arp.
Nung tanghali naman, bago pakainin ang mga chow chow puppies ay ayan nga, inilabas nga muna sila sa cage para papaglaruin.
Grabe.
Sobrang cute naman ang mga chow chow puppies na ito at yung isa nga ay parang bola na patalbog-talbog kung tumakbo. Ito nga sila, sobrang tuwang-tuwa nga nung makalabas ng cage at ayan nga nag-uunahan nga sa paglalaro.
Bo. Takbo.
Takbo din, takbo doon nga ang ginagawa ng mga chow chow puppies na to at sobrang nakakatuwa nga sila kung tumakbo. At tingnan nyo naman yung kanilang mga buntot at kakaway-kaway nga sa katuwaan nila.
Bo.
Pero saglit lang ang paglalaro nila kasi kakain na nga sila ng tanghalian.
La. Pagpas.
Pasok ko nga dito sa loob ng bahay ay ayan ang nakita ko, yung dalawang shihtzu puppy ni KitKat ay ayan, nagmumukbang na naman. Wala na yatang ginawa ang dalawang ito kundi mag-milk ng mag-milk sa kanilang mami.
Man. Kaya.
Kaya naman, ayan, tingnan nyo naman, grabe ang bibilis nga nilang tumaba at lumaki.
Ki.
Napakabait naman talaga nitong ating si Mami KitKat. Konting ingit lang ng kanyang puppy ay ayan, pumapasok agad sa cage.
Palibas.
Basa nga ay malamig ngayon ang panahon ay nakakatulugan na nga niya diyan. Alam nyo ba kung saan siya nakapwesto kapag wala siya dyan sa loob ng cage?
At
Ayan po siya at dyan po siya pumupwesto, dyan po siya humihiga para pag naingit ang kanyang puppy ay rinig na rinig agad niya. Tingnan nyo naman po, habang natutulog ang kanyang mga puppies ay sinisilip-silip nga niya buhat diyan.
Tingnan. Kapag
Ang mga ito ay umingit na ay ayan, lalabas na nga diyan si KitKat para puntahan yung kanyang dalawang anak.
Napapansin.
Napapansin nga ako dito kay KitKat dahil nga panay pa rin ang kaykay niya diyan sa sulok kahit siya naman ay nakapanganak na. Hindi ko nga alam kung bakit ginagawa niya ulit iyon.
Na. At
Ito nga, nagising na naman ang kanyang mga anak at alam niya na kung ano ang gagawin ni KitKat diyan. Ayan nga po at nagmi-milk time na naman itong dalawa.
At
Siyempre, kapag sila ay nabusog na ay eto na, ayan, tulog na tulog na at mga nakatihaya nga, kakatuwa nga po silang tingnan.
siya.
Hanggang dito na lang po ulit at kung nagustuhan nyo po ang aming video, pa-like and share na lang po. Maraming salamat po.